500 para sa tubig? Ang mahal naman. Grabe talaga tong Maynilad.
Grabe po talaga kami rito sa Maynilad. Biruin mo, yung tubig namin galing pa sa Angat Dam sa Norzagaray, Bulacan. Halos 22 kilometers ang layo nun mula sa planta sa Quezon City.
Isang tubig, 500. Grabe talaga itong Maynilad.
Grabe po talaga kami dito sa Maynilad. Kada taon, gumagastos kami na higit sa 750 million pesos para sa chemicals, kuryente, at maintenance na aming mga planta. Hindi naman kasi tubig ilog o tubig ulan ang binabayaran ng mga customer sa Maynilad, kung hindi serbisyong patubig na ligtas at maaasahan.
Hukay na naman! Grabe talaga tong Maynilad, oh!
Grabe po talaga kami dito sa Maynilad.
Para mabigyan ng tubig ang mga pamilyang hindi pa konektado sa Maynilad, naglatag po kami ng libo-libong kilometro ng bagong tubo.
Kinailangan din po naming magpalit ng mga luma at sirang linya ng tubig.
Nag-repair din kami ng daang libong tagas para magkaroon ng sapat na tubig ang aming mga customers.
500 para sa tanker ng tubig? Grabe talaga gastos ko pag nagpaparasyon. Sana makonekta na kami sa Maynilad.
Grabe po talaga kami dito sa Maynilad.
Hindi kami tumitigil sa pamumuhunan at pagtatrabaho.
Ito kasi ang kailangan para dumaloy ang malinis na tubig ngayon at sa kinabukasan.